meron pong katanungan po dito. Ask ko lang, ano, ano, ano mga dapat gawin ng mga leader hanggang ngayon, yung goal nila inaabot ng six months, six, six months more di pa nahihit.
Ayan, so sa lahat ng ano, sa lahat ng leaders natin. So siguro uh, hindi mo nare-realize kung bakit, ano ba yung reason bakit ka pumasok sa negosyong ito. So unang-una, kailangan alam mo uh, ano yung potential ng negosyo natin. Kasi pagka ang nasa isip mo, ang binitawan mo is only ten thousand, ten five, or fifteen thousand nine hundred ninety. Pagka ang nasa isip mo lang is a small business, of course, parang hindi mo siya pinapansin. Diba? Pero kung ang nasa isip mo, pwede ka palang kumita. Kasi ako nasa isip ko noon, pwede palang kumita ng minimum one hundred thousand sa negosyong ito na nag-start ka sa maliit na kapital. Doon pa lang eh, di ba? Maliit na kapital, tapos ang market mo international. So baka hindi naintindihan ang kabuuan ng negosyo. Okay? So baka kaya hindi nahihit yan kasi nga nag-a-acne siya, di ba? More on ego, hindi nakikinig. Pag sabi ng mag-attend ng uh, maganganito, bet, di ba? Maraming excuses. So kailangan mo munang makinig. So yun yung unang kailangan gagawin. You have to follow, okay, your mentors, your coaches, kasi kung ano yung totoo talaga yon, di ba? Na hindi niya yung sasabihin sa'yo kung hindi yun yung kanyang ginawa. Kaya niya sinasabi yun sa'yo kasi doon lahat tayo nag-start. Okay? From day one, nag-start tayo sa pag-follow sa upline natin. Okay, sa coaches natin. Kaya napaka-importante nun. Kasi pag nag-follow ka, marami kang matututunan. 'Di ba? Malalaman mo yung kabuuan ng negosyo natin, hindi lang pala to easy, meron pa palang O V I, alam mo yung marketing plan, alam mo yung multiple accounts, 'di ba? Alam mo yung kagandahan ng produkto natin, alam mo na hindi lang pala isa ang kitaan, 'di ba? We have seven ways to earn, 'di ba? So napakalawak ng pwede mong malaman at marirealize mo na along the way, 'di ba, na etong negosyo na to, mula na nagsimula ka dito, mga O F W, alam mo na kaya tayo ay nag-commit sa negosyong ito, kaya ka nagbayad, di ba? Kaya mo to ginawa kasi ang nasa isip mo, gusto mo mag-for good sa Pilipinas, gusto mo makasama yung family mo. So dapat mula sa umpisa, since yun yung re-, re-, uh, deepest reason why mo, kaya mo to ginagawa, so dapat hanggang sa kung saan ka man makarating, dapat yun nasa isip mo. Para ma-excite ka na i-hit yung five thousand, ten thousand, twenty thousand, kasi wala na may makikinabang nun. Ikaw pa rin yung magwi-withdraw nun sa B D O pag uwi mo ng Pilipinas. Yan lang, apps.
Alright, thank you so much, Master Janet. So baka po meron pang idadagdag si Master Flo Angel Feliciano.
Sorry, ano nga yung tanong kanina?
Tanong po dito, ah, ask ko lang ano mga dapat gawin sa gawin sa mga leader hanggang ngayon yung goal nila inaabot ng six month more more di pa nahihit.
Ah, okey. Dun sa mga leaders na, ah, more than six months na 'di pa rin nahi-hit yung goal, siguro ano, nakasanayan mo na kasi na hindi ma-hit yung goal mo. So, kailangan ano, ah, magsimula ka sa maliit na goal para masanay yung mindset mo, yung action mo, yung feeling mo na ma-hit. Kasi ano, eh, baka mamaya nag-declare ka na six within six months ito yung goal na makukuha ko, masyadong mataas pa, hindi pa siya kaya ng ano mo, hindi pa siya kaya ng psychological wallet mo. So, ang gawin mo muna para masanay yung mindset mo, simulan mo muna siya sa simula, sa maliit lang muna. Ah, for example, isang direct lang muna or one K lang muna hanggang sa magugulat ka na lang na within six months nahi-hit mo na yung mas malaki. Kumbaga dapat ano ka lang, continuous na naggo-grow, na dapat every month yung goal na dine-declare mo ma-hit mo siya. Kasi minsan ano, eh, pagkasali pa lang siyempre sobrang excited 'yan. Gusto niya ma-hit agad fifteen thousand, twenty thousand. Ah, kumbaga it's a it's a wrong move kasi nga kumbaga hindi pa siya kayang tanggapin ng isip mo. So, magsimula ka lang muna sa isang direct, pa pa two thousand, two thousand ka lang muna, the following month mag five K ka and sobrang ganda ng program ng Team Ultimax, yung rank up natin. Na ano, kumbaga 'pag in-enroll mo, ah, 'di ba in-enroll mo siya sa rank up, ah, maghi-hit ka muna ng five K, then next is ten K, fifteen K, twenty K. So, ibig sabihin, continuous. Hanggang sa masasanay na yung mindset mo, masasanay na yung katawan mo, masasanay na yung feeling mo na within six months yung goal mo mahi-hit mo siya. So yun, yun lang yung dagdag ko dun sa question.